Na. Ilan tao?
I'm from Laguna.
Ilan taon na ba si ano, Loyal?
twenty-five.
Batang bata. May anak ka na?
Dalawa.
Ay. Dalawang beses na pumutok yung apdo.
<laughs> Ngitaan mo ka?
twenty-five years old, dalawa ang anak. Ay, hindi ma'am, akin ka na lang.
Hanapan mo pa ako.
Oo, natural.
Sige, hati na lang kami ng asawa mo.
Fights ka?
Hati kami ng asawa mo.
Oo.
Okay lang? Charot lang. <laughs>
Alright. Ano ba ang gusto mo sa isang lalaki?
Gusto ko, um, ano, loyal. Tingnan mo pangalan ko.
Gusto mo loyal. Hi, Tess.
Ah, tingnan mo pangalan, basahin mo pangalan ko.
Loyal to everyone.
<laughs>
Pipili ka na nga lang ng pangalan, ganyan pa.
Kasi loyal nga ako.
Hmm. Edi wow.
Ay, Mister Nevermind.
twenty?
twenty-six.
twenty-six.
Ah, totoo ba? twenty-six ka pa lang?
Joke lang.
Opo.
Sir, si ma'am, may dalawang anak.
May dalawang anak. Taga saan ba si ma'am?
Taga Laguna po.
Ah, Laguna.
Hmm.
Pwede na.
Ganda, no? Kinis, oh.
Oo, maganda.
Parang hindi na makita ang ilong, ah.
Hmm.
Uy, ang ganda. Sexy ni ma'am. Swerte ka dito to, paldo.
Maganda ni ma'am. Ano
Para kang nanalo sa loto. Swerte ka sa kanya, pero hindi ko lang alam sa'yo.
Grabe. Anong gusto mo sa lalaki, ma'am?
Hi, Shell.
Ha?
Anong gusto mo sa lalaki?
Gusto ko, gwapo.
Hmm. Hindi naman tayo gwapo.
Eh?
Gwapo, loyal, thirty-five to forty-eight ang edad.
Parang sinasabi mo na ayaw mo sa kanya.
Hmm. Sige, ma'am.
Aba, tinawanan. Grabe naman yan. Tinawanan. Ang sakit. Sige, sir. Thank you, sir, ah.
Sige, thank you.
Kung wala ka na.
two point zero.
Grabe ka ba? <clears throat> Hi, D J Angela. Sakit, ah. Sakit nun.
Tapos, mo ako, mga thirty-five to forty-eight, ganun.
Sheesh.
Dapat gwapo, ah, maganda katawan, may abs. Yan, kahit forty plus, basta may abs.
Ay, gano'n? Ma'am, yung itlog ko may abs. Baka gusto mo.
Yan.
Ah, ayaw mo. Ilan taon ka na, idol?
twenty-five.
Uy, magkaedad kayo.
Ipat mo pa lang?
Yeah.
Yung talaga ba?
Single dad.
Tama ako.
Si ma'am, single ma'am din ito. May dalawang mga anak.
Taga saan ka, kuya?
Ha? Taga saan ka?
Laguna. Ay, grabe kayo sa tomboy.
Tomboy. Tomboy ka daw, ma'am. May lawit ka daw. <laughs> Uy, pag tayo na restrict dito, ah.
Wag, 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 wag. Wag.
Ganyan.
Sabi niya, tomboy ako. <laughs> Sabi, tomboy ako.
Wag, masama yun. Wag. Babae, babae.
Okay lang to si, ano, Sir Romnick. Ilan na po anak mo?
Isa.
O, pares kayo. Si ma'am, dalawa anak niya. Mas lamang lang siya ng isa. Hmm. Makinis, di ba? Sexy, oh.
Pwede, pwede.
Sexy, maputi, makinis.
Pwede.
Ah. Okay lang sa'yo kahit maluwag yung tornilyo?
Picture lang yan.
Ha? Okay lang sa'yo, Romnick?
Ikaw lang lahat.
Okay.
Dalawang beses na nabiyak yung makina nito.
<clears throat> Okay lang, kahit tatlong beses pa yan, tatanggapin natin yan.
Eh, di nga. Ma'am, okay lang sa'yo, sir?
Ano ang trabaho mo, kuya?
Ano, panadero, tagagawa tinapay.
Naku, tagalamas ng harina to. Naku, ma- mamalamas naman ang harina nito. Ha?
Baka handa ka na magpalamas.
Sakto. Sakto. Wala. Kailangan niya ng mala. <laughs> Maglalaro.
Lalaki pa yan pag nalamas.
Sir, ah, Romnick, pag nagkita kayo, kausapin mo ha. Wag, wag kang gumalaw nang hindi nagsasalita. Baka mahirap kasi identify.
Bay, siyempre.
Eh, mahirap kasi identify dito kung saan yung likod o harap. Uy, na naman. Uy!
Taga saan si ma'am?
Sus, sus. Pakita, pakita ka.
Ayan nga! Ayan, oh.
Oh, wag mo iba. Mm. Pwede mo na yan, sir, isama sa ano, sa pag-bake.
Taga Laguna.
Gawa ka ng hopya.
Oo.
Kasama yung munggo.
Ano?
<laughs> Joke lang. Okay.
Yung host, sabi naman.
Okay na, ma'am. May tanong ka pa sa kanya?
Ano po? Ah, taga saan ka?
Ano, nandito ako sa, ano, sa Cavite, Carmona. Pero taga Samar ako.
Ah, okay. Laguna ako. Kaya pwede ano, request.
Yeah. Ha?
Singer ka ba?
Ano daw?
Singer ka ba?
Singer?
Oo.
Kanta ka nga isa lang.
Hindi ah.
Bago ka daw makakapasa, kailangan mo daw muna magpapakatanga, gano'n.
Aray ko.
Mm.
Hindi ako marunong kumanta eh.
Oh, hanap ka pa isa na lang.
Ano, ma'am?
Pwede ba mag ano, friendly vibe lang si Kuya Romnick?
Ay, sir, ayaw sa'yo, sir. Friend lang daw.
Okay lang.
Mm, sige, thank you ah. Salamat. Follow mo lang siya.
Thank you, thank you, idol.
Mm. Pinahirapan mo pa ako tapos i-friend mo lang din ano. Ang lupit mo ah. Ayusin mo yung mukha mo dyan. Hindi ka na magkasya oh.
Ah.
Yan, ganyan. Ang ganda niya guys, no? Dapat ganyan guys, naalagaan yung katawan.
Mm. Sir, ilagay ko muna sa ano, sa lagay.
Sir, bilisan mo sir. Sayang ito, ikaw din. Kasi kung ako single sir, ukuban ko na to. Mm. Ilan taon ka na sir?
thirty-one, sir.
thirty-one. May anak ka?
Ah, meron, sir, isa.
Nasa iyo ba yung anak mo?
Nasa mama ko ngayon, sir.
Ah, ibig sabihin nasa poder mo, ikaw nag-aalaga.
Opo, sir. Nagpapadala lang ng pera.
Or responsible. Ba, daddy.
Ako din, nagpapadala lang.
Yan, yan. <clears throat> Okay. Ah, si ma'am ay twenty-five years old. twenty-five ano?
Mm.
Mm-mm.
Dalawa ang anak. O, ibig sabihin, dalawang beses na na biyak yung makina nito.
Mm. Natin.
Mm, okay lang?
Walang problema, sir. Okay lang, walang problema, sir.
Okay, walang problema. Alright. Ah, Ma'am Loyal, okay lang ba si Sir ah, Ayok? O kuya?
Ano, anong trabaho mo, kuya?
Ah, by the way, ma'am, I'm, ah, andito ako sa ano, sa Kuwait. O F W po.
Ay, sa Kuwait. Layo mo pala.
Mm, ayusin mo dyan yung itsura mo, ma'am. Pag ginagawa mo naman tong bahay yung live ko. Hindi mo to bahay, ha?
Naku. Mm.
Ayaw mo sa kanya? O F W from Kuwait.
Okay naman. So, ilang years ka nang single, kuya?
Ah, si, six, six years, ma'am. Kasi one year pa lang yung ano, six years pa lang yung, ay one year pa lang yung baby namin, naghiwalay na kami.
Oh. Naka. Okay. Ako nine months pa lang.
Mm.
Mm, <laughs> medyo madugo-dugo pa ito, sir. Oo. Kapag uh, inamoy mo to, baka maamoy pa yung laway ng iba dito. <clears throat> Oy, hindi talaga
Okay lang
Hindi ah,
dyan.
yan, sir.
grabe kayo.
Hindi talaga dyan. Baka dun sa ano.
Nine months.
Wala na daw, sir.
Eh, baka parang hindi ako gusto ni Kuya. Tingnan mo yung mukha.
Bakit?
<laughs>
Ano kasi ito? Seryoso? Seryoso kasi ito.
Mukhang malungkot si Kuya eh.
Yung pag, kasi yung paghahanap kasi, yung paghahanap ng pagmamahal, hindi yun madali, hindi yun laro.
Mukhang malungkot si Kuya.
Nga.
Eh, hindi naman ako naglalaro.
Kaya
Ginagago nga ako eh. Pangit na tuloy ng buhok.
eh, wala naman na akong problema sa'yo kahit may anak ka. Kasi may anak rin ako. Basta yung importante, magkaintindihan tayo.
Oo. Pero ilang years ka na dyan sa Kuya?
Baka darating, baka darating, baka darating din yung araw na lo- maglolo, maglolokohan lang tayo, wag na lang.
Ay, saan?
Kasi na, nag, nagpunta kaya nagpunta tayo dito para mag ano, maghanap tayo ng karelasyon, di ba?
Hmm. So hindi ka nagmamatter, sir, kung ano man na, hindi ka nagmamatter, sir, kung ano
Oo. Pero ilang
Wala sir, wala
man ang kung ano man ang meron sa isang babae.
sa buhay. Wala sir, ayaw ko ng ganun. Kasi pares lang naman tayo nasasaktan.
Second hand to, sir.
Ako sir, sikan, sikanhan din ako.
Second hand. Mm. Pero ito lang yung sasakyan na walang bumper.
Judge, judgmental yung host, no?
Palabiro ako sir, joker ako. Pero pag pagdating sa pag-ibig, seryoso.
<laughs> Gusto kitang galitin eh, bakit? <clears throat> Hindi, kung okay na sa'yo si sir, follow mo na. Follow back mo siya.
Oo, na-follow ko na.
Mm.
Kasi yun.
Ano? Papatagalin ba ba natin? Marami ka pang maririnig sa akin.
Basta nga, basta ang akin lang. Ah, O F W ako.
Ah.
Ah, L D R tayo.
Tapos,
Sana intindihin mo rin minsan yung mga ano kasi minsan hindi natin alam yung pinagdaanan natin sa buhay kasi nga L D R tayo.
oo.
May tanong siya, sir. Nagigis mo ba yung tanong niya? Tapos, may kadugtong yun eh.
Ano?
Tapos,
Ano lang, ah, intindihan lang tayo.
mm Marunong ako umintindi. Basta, ano, intindihin mo din ako.
Ah, kasi minsan di naman din alam, kagaya mo, may pinagdaanan ka sa buhay mo. Tapos di ko alam kasi nga hindi tayo magkasama.
Oo.
Intindihan lang tayo kasi doon kasi maghiwalay yung tao at saka ano, ah, hindi hindi sa pagkakaintindihan ba.
Mm.
Ano, okay na?
Kaya sana man lang, kaya sana man lang yung bago tayo mag ano, inboxan, sana man lang hindi natin paglaruan yung pagmamahalan. Kung tayo man kung tayo man talaga.
So, so ano, ano, ano gusto mo nga ipahiwatig niya mag, naglalaro ako ganun?
Hindi niya sinasabi sa'yo yon.
Hindi, hindi naman sa pinagsabihan ko ate.
Hindi niya, oh, wait, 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 wait. Hindi niya sinasabing makit nakikipaglaro ka. Direkta magsalita, magsalita si sir.
Be aware lang.
Gusto niya lang sinas, gusto niya lang sabihin sa'yo na ayaw niya makipaglaro. Yun lang gusto niyang ipaintindi sa'yo. Ikaw, pilosopa ka din eh, no?
Mm.
Oo.
<clears throat>
Na hindi ako marunong maglaro-laro.
Ah, sir. Ma'am.
Kasi tap-
Basta akin lang, tiwala. Yung tiwala ba? Tiwala lang.
sana yung sinasabi mong tiwala lang, sana ga- kagampanan mo yan. Kasi ang hirap kasi L D R.
Mm-mm. Ilang taon na kayo ng ex mo?
Tapos hindi tayo magkapa tapos hindi tayo magkaparehas ng oras.
Ilang taon kayo ng ex mo, kuya? Kuya Ayok, ilang taon kayo?
Ay, wala, wala, wala magkaintindihan yan kung sabay kayo magsalita. Isa-isa lang kasi magsalita. Grabe na.
Ano ba?
Ah, parang nag-aaway kayo.
May tanong ako, ilang taon kayo? Ilang taon kayo nung ex mo nagsama?
Eight years.
Oh, okay. Ibig sabihin, pang long term ka.
Ako po yung nagpaaral sa kanya simula second year college hanggang uh, nag-graduate.
Tapos nung nag-graduate, hiniwalayan ka na.
Andun, pag,
Doon na sa iba.
andun na sa iba.
Sa iba. Ah, okay. So, pang long term ka nga talaga na. Ako pang long term din naman ako, seven years, mahigit seven years din kami nung ex ko eh. So, nagkaano lang talaga, kaproblema lang.
Hmm. Sir, i-follow mo na, sir. Baka mawala pa.
Eh, kasi,
Ma'am, i-follow back mo na siya, ma'am. Okay na?
kasi bye-bye, salamat sir. Salud.
Sige, welcome. Ah, thank you, thank you sa kooperasyon, ha. Thank you. Ah, bye. Thank you.
Guys, thank you so much for the follow. <laughs>